Ang sarap ng ating kimchi freshly made. Oh, gawa na kayo. Pang negosyo po ito. Ayan, ang dami. Annyeonghaseyo mga people! Gagawa tayo ng, of course, nakita nyo, kimchi ang gagawin natin for today's video. At nagawa ko na to before, pero ngayon, i-remake natin ang ating video at sarapan pa natin. Huwag na natin patagalin at please i-check nyo ang ating pang ibang mga recipe video, lalong-lalo na ang ating hopia at marami pang iba. Don't forget to follow, of course, and share our video. So let's do this. Magawa na tayo ng ating kimchi para naman may supply tayo para sa ating fried rice kimchi, kimchi soup at iba pa. Kaya marami-rami ang ating gawin today. Maraming salamat in advance! Una, hiwain lang natin yung mga cabbage natin. Ako, para sa akin yung kimchi, gusto ko bite size lang para ready na siya. Pero kung gusto nyong buo pa rin, sa kanyo na gupit-gupitin pag isi-serve na, nasa inyo po yun. Pero sa akin kasi, isang ano na lang, gawaan na lang para ready to eat na, para mas madali ang buhay. Hayahay, ganun! <laughs> Alam nyo ba, kung masipag lang kayo, magkaroon kayo ng negosyo kahit papano dito sa paggagawa ng kimchi. At madali lang po itong matutunan, hindi po komplikado ang paggawa ng kimchi. Napakadali lang talaga, subukan ninyo at tsak, magkaroon din kayo ng extra income sa bahay. Pagkatapos nating hiwa-hiwain ang ating mga cabbage, maglagay lang tayo ng enough water at maraming maraming asin. Ibababad po natin ang ating mga cabbage. Para sa ganon, ma-disinfect at lumambot na rin ang ating mga cabbage. Kung meron mga insekto, tsak, patay sila. Huwag kayong mag-alala na maraming asin ang ilalagay natin dahil huhugasan pa natin yan. Kaya mas mainam na maraming asin. Pink po ang asin natin dahil Himalayan po yan. Nagkakataon sale, so ginagrab ko na mas masarap talaga ang Himalayan. Maraming vitamins and minerals na makukuha natin. Anyway, lulusawin talaga nating mabuti ang mga asin para talaga ma-absorb din ng ating mga gulay. At ibababad po natin ang mga ito at least thirty minutes ang pinaka-minimum. While waiting sa ating mga gulay, gagawa tayo ng porridge or lugaw. Paghalu-haluin lang natin ang rice flour or cornstarch, then maglagay tayo ng sugar at water. Gaya lang po ito ng paggawa ng ating normal na lugaw, pero wag po natin gawing thick. Dapat po malabnaw ng konti. Magdagdag lang tayo ng water para po makuha natin ang right consistency. Naalala ko noon yung mama at lola namin nung kabataan namin. Oh, di ba? Napaghalatang matanda na talaga. Ito yung pangmerienda namin tuwing hapon. Palamigin lang natin ang ating lugaw at babanlawan na natin or huhugasan na natin ang ating nakababad na mga cabbage. Hugasan lang natin maigi para matanggal yung alat. At the same time, of course, mahugasan na siya. Ayan, pipigaan lang natin ng maigi as much as possible. I-squeeze talaga natin yung mga excess water. Pinapatulo ko pa yan sa akin. Pinaantay ko ng mga
Ilang minuto. Tiyaga-tiyaga lang kasi pangit kasi magtutubig para din madali siyang ano masira pag maraming tubig na nakahalo. Kumbaga hindi siya ano malinis kasi yung tubig, of course, may mga unpurified, mga mga dumi-dumi ba. Ngayon, paghalo-haluin lang natin ang porridge, chili powder, minced garlic, minced ginger, at yung white onion natin at green onion. At sa pampaalat natin, kinukumbine ko yung salted alamang at gisadong alamang. Maglagay din tayo ng carrots, maliliit po ang hiwa natin, at radish, ganun din po ang hiwa. And then, maglagay tayo ng suka para balanse ang lasa at preservative na rin po sa ating kimchi. Halo-haloin lang nating maigi para po mag-corporate talagang mag-bonding together ang lasa, manuot sa isa't isa. Ganun, dapat may harmonious ang ating sauce. Pagkatapos nating halo-haloing maigi, ilagay na natin ang ating cabbage. Sa anghang naman ng ating chili, depende po yan kasi minsan yung chili may pagka-traidor po yan. Kaya mag-umpisa muna kayo sa half cup ng chili, tapos magdagdag lang kayo. Tapos sa alat, sa tamis, i-adjust nyo rin po. Tikim-tikim din pag may time, ganun natin ma-achieve ang ating napakasarap na mga niluto sa pagtitikim. Ayan, haluin nating maigi para makoat natin ang ating mga cabbage. Mag-gloves po tayo dahil napakaanghang po. Pwede rin kayo magdagdag ng patis kung gusto ninyo.
Hi guys! Tapos na talaga. Grabe, pinapawisan ako pero never mind sa pawis dahil ang fresh na kimchi ay napakasarap. Mmm! Mm. Ang sarap! Mmm! Subukan niyo to. Pwede itong maging negosyo kung magsisipag lang kayo.
Yan po ang ating napakagandang kimchi, mga more than five kilograms po yan. At sa mga jars naman natin, kailangan naka-sterilize po talaga tuwing magpe-preserve tayo ng mga pagkain. Sa mga magninegosyo nito, timbangin nyo po para pantay-pantay po yung distribution at pagbigay ninyo sa inyong mga clients. Sa akin, ipe-preserve ko po na ng ganito. Tapos yung mga jar ninyo, kayo na po ang bahala kung gaano kadami. Sa pagpipresyo naman, siguraduhin ninyo na sulit din yung pagod at effort ninyo. At wag naman masyadong mahal kasi wala na rin bibili. Yung tama lang, hindi ka malulugi at may konting profit.
Ito na po yung finished product natin. Ayan, ang dami pong nagawa natin. Subukan nyo tong gawing negosyo. Tsak! Babalik-balik sa inyong mga client dahil napakasarap nito. And of course, gawa na rin kayo para hindi na kayo bibili pa sa mga Korean supermarket, lalong-lalo na sa ibang bansa o sa ibang lugar. Mahirap po maghanap ng mga Korean product, kaya mas maiging gumawa na kayo ng sarili ninyong bersyon ng kimchi. At the same time, magnegosyo na rin. Ayan! Mwah, napaka-happy ko. Well, huwag kalimutan mag-subscribe at i-share ang ating video kung nag-benefit kayo at nagustuhan ninyo. Mag-comment na rin kayo para alam ko ang mga opinion ninyo. Goodbye for now and see you next time. Panoorin nyo rin ang ating pang mga ibang mga video at pakicheck na rin ang ating mga playlist. Ayun! God bless everyone!